Hindi ko na sana ilalabas ito kasi naaawa naman ako sa'yo. May mental health problem ka kasi at ikaw naman ay aminado. Pero putik Percy, nagkalat ka pa sa live ni Mang Rene. Kinupal kita. Saan banda? Tapos sabi mo pa, itry ko nang malaman ko. So be it. Iyakin ka talaga eh, no? So ito na yung content ko na dapat na 3 days na inilabas ko pero pilit na inipit-ipit ko. Babanatan o hindi? Ikaw content o hindi? Dahil sa ipinagkakalat ni Sento na mabait ako, gumawa ako ng mabilisang poll sa aking community. Pwede ba kitang i-content mapagparayang Percy? Bakit ganyan ang tanong ko? Simple lang naman ang basehan ko. Yung sarili niyang tanong sa kanyang sariling community. Ano ba yon, gossip? Eto, pinagpapala ang mapagparaya? Aba, sabi ko parang may gustong ipahiwatig ang lapida ng mga ampalaya. Yung hindi lang niya maidiretso na, magpaparaya na ako. Hindi na ako sasagot sa mga banat niyo sa akin kahit may kasunduan na kami ni Kayo. Kahit kaliwat kanan na ang murang tinanggap ko sa reyna niyo. Queen Bratinela, ikaw yon. Atin-atin lang to. Pabulong na ang ginawa ko para hindi masyadong klaro at konti lang ang makakarinig para sikreto lang natin to. Usapang lasing lang to. Bukas na ako magda-damage control pag nahimas-masad na ako. Ngayon, balikan natin ang comment section ng poll ko. Tignan mo talaga itong taong to, oo. Tignan mo at nag-comment pa ang tarantado. Isip bata ang datingan na. Hindi mo ba narinig ang deal? Parang batang umiiyak oh. Parang batang bibili sana ng candy pero isang sakong bigas ang dala pag-uwi. Kawawang bata, pinagbuhat ng 1 kilong bigas. Kawawang bata, paano kaya niya ipapaliwanag sa nanay niya na meron siyang dalang isang sakong bigas? Hindi ka makarelate sa candy at bigas na analogy. Ha, the best ever analogy. Kahit panoorin mo pa ang content ni Queen Bratinela. Base sa sagot mo dito sa aking poll, ibig mo bang sabihin hindi na kita i-content? Ayaw mo na na i-content pa kita? Paano ba yan? Ayon sa poll mo, panalo ang pinagpapala ang nagpaparaya. So kung gusto mong pagpalain ka, hayaan mo akong i-content kita. Ikaw ngayon ay magpaparaya. Malay mo, kapag hinayaan mo lang ako at hindi ka na magrebat, lagpas pa sa langit ang mapupuntahan mo at hindi lang sa lapida mo magtatapos ang lahat. So syempre, magdadahan-dahan lang ako sa mga banat ko sa'yo. Yung level ng pang 12 anyos ang bibitawan ko para kahit murahin mo ako at least na i-level ko sa kayang arukin ng utak mo. Magdadahan-dahan lang ako kasi ayoko naman na lasing ka sa pagharap mo sa camera kung sakaling mapipikon ka at mapagpasyang ayaw mo nang pinagpapala.
Alam ko naman kasi at halatang halata na wala ka sa tamang pag-iisip kapag lasing ka na bumibira. Alam ko din kasi na gagamitin mo na naman ang lasing card kapag may mali ka na namang nagawa. Alam ko kasi na magpapa-interview ka na naman kapag nakakanti ka. Pero alam mo, saludo ako sa galing mong lumaklak ng alak lalo na kapag Red Horse ang sa mesa ay nakalapag. At least nakakatulong ka sa problema ng El Nino. Nakakatulong ka sa pagkukonserve ng tubig dahil sa alak ang iniinom mo sa halip ay water. O diba? At least nakatulong. Nalasing ka na, nakatipid ka pa ng tubig, diba? At least nakatulong. Nabalitaan ko dahil sa aking pagiging chismoso na dahil daw sa t-shirt. Ay, t-shirt pala. Sorry, nadulas. Sorry, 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 sorry. Dahan-dahan lang pala ako. Dapat mabait version ng atake ko. Ulit, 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 ulit. Nabalitaan ko dahil sa pagiging chismoso ko na dahil daw sa t-shirt, naging ampaw laya ka. Sabi ko sa sarili ko, parang totoo yan ah. Meron kasi akong napanood noon na sabi mo mag-iinom sana ako pero pumunta ka talaga sa meet and greet sa McDo dahil meron daw t-shirt. Hindi verbatim pero yun ang pagkakaintindi ko. Tanong lang naman ito. Alam ko unang reaksyon mo. Kuking ng ina, saan ko sinabi yan? Kuking ng ina, hindi ko maalala yan. Kuking ng ina, lasing card gagamitin ko ulit para makalusot. Kuking ng ina, talagang alak na yan pahamak. Kuking ng ina talaga, Percy. Doon ka ba binigyan ng legal advice ni Atty. EJ? Kaya alam mo ang ginawa mo? Kaya mo ba nasabing nailusot ka ni Atty. EJ? Yung paliwanag mo kasi na nagtanong lang naman ako sa live ni Atty. EJ at sumagot lang siya. Pwede nga. Tingin mo, naniniwala kami doon, Lapida. Kung sa live nga nakakapagtanong ka in person pa kaya? Hindi nga. Nagtatanong lang ako ah, huwag kang mapipikon ha. Ay nga pala, baka naman wala doon si Atty. EJ. Pero si executor nandoon ba? Ay baka naman wala doon si executor. So si paring Romel ang naglusot sa'yo? So si paring Romel ang naging tulay. Messenger ba? Utusan na kengkoy ang datingan. Pero idiot man, useless naman. Teka, parehong negative yata yun ah. Useful idiot. Nagtatanong lang naman ako, hindi ako nagpaparatang ha. Magpaparaya na ako na hindi ko naiisplok ang nasagap ng tenga kong maladuding daga. Balik tayo sa comment mo na, di mo ba narinig ang deal? Una, nakipag-deal ka kay Kayo. Parte pa ako ng deal na yan o kahit sinong kabatas at armado. Wala akong naaalalang sinabi ko na I second the motion and I agree. Di na natin titirahin si Percy. Pangalawa, Paano ba yan? Hindi ako kabatas. Kung ang basehan mo ng pagiging kabatas di umano, dati ay nirecognize ka ni attorney. Pero paano ba yan? Hindi din ako nirecognize ni Kayo bilang armado. Hindi naman niya sinabi na, welcome to Armado, halika nga, kiss kita sa noo. Wala naman ganun eh. Wala naman kasing recognize na nangyayari sa loob ng kabatas at armado. Guni-guni mo lang yung gunggong ka talaga. Pangatlo, loko-loko. Nakainom ako ngayon, kaya trip ko ang magmura. Putang ina mo, Percy Lapida. Bukas na ako magsusorry kapag ka nawala ng amats ko. Bukas ko na ilulusot ng dahil sa alak ako ay nakapagmura at bayolente sa video na ito. Nagsama ka pa ng kasama mong uhugin para ipagtanggol ka. Hindi mo talaga kayang tumayo sa sarili mong paa. Nagsama ka pa ng member ng Backstreet Boys para segundahan ka. Ano yan? Kakanta kayo at may backup singer ka ba? Anong nangyari? Si Queen Bratinela pinagmumura kayo ng sagad sa buto dahil sa katangahan nyo. Alam nyo kung ano ang minsanan pang napatunayan ko na totoo? Birds of the same feather belongs to the same bird. Tama nga naman sila. Parehong mahilig na ka-shades. Parehong love, love, love ang alak. Parehong mahirap makaintindi. Parehong pilit ipinangangatwiran kahit harap-harapang mali. Humaharap sa kamera ng lasing. Parehong iyakin. Parehong pinulbos ni Kayo. Parehong nakahubad sa loob ng bahay. Parehong magaling magmura. Parehong pagmumukha. Parehong nararamdaman. Parehong nagkakaintindihan. Parehong may malasakit sa isa't isa. Parehong naninirahan sa isang bahay. Pareho ang ipinaglalaban. Parehong bulag. Bulag sa nararamdaman sa isa't isa. Putragis mga pare, titigan nyo nga ang isa't isa. Baka kasi hanap kayo ng hanap ng the better one at better half nyo, nasa harapan nyo na pala. Ang kailangan nyo lang gawin ay maging open-minded kayo at magpakatotoo sa nararamdaman nyo. Huwag nyong sabihin sa parehong kama din kayo natutulog. Huwag nyong sabihin parehong music lover din kayong dalawa. Huwag nyong sabihin kahit sa paliligo sabay din kayo. Yun bang hiludin mo ang likod ko at hihiludin ko din mamaya yung sayo. Ilabas mo ang sandata mo at sige na mag-espadahan tayo. Hindi nyo mapipigilan ang tao mag-isip ng iba dahil kapag ka nalalasing kayong dalawa, hindi nyo na alam ang mga sumusunod na kabanata. Hindi ko tuloy maiwasan na gumawa ng isang senaryo. Cook up lang to ha. Nasa isip ko lang to. Hindi ko sinasabing ginagawa nyo. Imahinasyon lang ito ng isang chismoso. Yun bang magigising kayo sa umaga tapos ramdam nyo na lang na may masakit sa puwet nyo tapos itatanong nyo sa isa't isa, pre, anong nangyari kagabi? Hindi ko alam pre, lasing tayong dalawa eh. Ah, ganun ba? Sige pre, wag na nating pag-usapan pero mamaya gusto mo maglalasing ulit tayo ha. Sige pre, kasi kahit hindi ko matandaan ang mga nangyari kagabi pero bakit hindi ko maintindihan ang pakiramdam ko na para bang ako ay nasarapan?
Medyo masakit pero gusto ko na namang ulitin. Mga bakla kayo ng taon, ang dami niyong pwedeng gawin kapag ka nalalasing kayo, yung nagsukatan pa kayo ng size ng butas ng puwet. Pwe! Nagsukatan lang naman sila. Kung ano na naman ang iniisip nyo. Sinukat lang naman nila kung alin ang mas maluwang, yun bang puwet nila o yung kanilang mga bunganga. Ito seryoso. Sabi ko kasi magiging mabait ako sa video na ito. Alam nyo mga pare ni Kengkoy, tama na ang drama, tama na ang pagpapaawat, tama na. Tama na ang tila baga lahat ng tao ay may mali pero kayo ang bukod tanging natatanging wala. Walang nagagawang mali dahil lahat ng pangyayari sa inyo sa iba nyo sinisisi. Magpakalalaki naman kayo na tanggapin mo lang, Percy, na marami kang mali. Marami kang maling nasasabi kapag dugo mo ay red horse na ang nakahalo. Nakahalo na sa dugo mo para ka nang umaastang kabayo. Umaastang kabayo na puro harapan mo lang ang nakikita mo. May mga tao, bagay at pangyayari na nakapaligid sa'yo. Hindi sa'yo umiikot ang mundo, tarantado. Kung napanood nyo man ang video na ito, malamang dahil itatag kita sa title pero huwag kang mag-feeling entitled. Hindi ka mahalaga, trip ko lang talagang barubalin ka. Alam ko naman kung ano sa iyo ang magpapakalma. Oh, mali na naman ang iniisip nyo, hindi alak ang sinasabi ko, kundi si Paco. Nung pumasok kasi siya sa live nyo, para kayong na-hypnotize. Tinanggap nyo lahat ng advice sa inyo at higit sa lahat, everything is possible dahil sa respeto at pagmamahal. Magaling ka talagang child star ka, Paco.